Ramdam niyo ba minsan na parang hindi na kasintalas ang isip niyo o mabilis na kayong hingalin? Naalala niyo pa ba nung bata pa tayo ang lakas natin, walang iniisip na sakit? Ngayon habang tayo tumatanda, marami sa atin ang nag-aalala na baka bumaba ang ating kalusugan. Nais nating manatiling malakas, matalas ang isip at buhay na buhay para makasama pa ang ating mga mahal sa buhay, para maranasan pa ang ganda ng buhay at para patuloy tayong makapagbigay ng inspirasyon sa ating pamilya at komunidad. Ang sakit sa puso, ang pagkalimot, ang madalas na pagkasakit, ito ang mga pangamba na bumabagabag sa ating isipan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang susi sa mas mahaba, mas masigla, at mas malusog na buhay ay matatagpuan lang sa mga simpleng prutas na madalas nating nakikita? Minsan, nakakalimutan lang nating bigyang halaga. Mga prutas na likas, abot kaya, at punong-puno ng kapangyarihang magpabago ng ating kalusugan. Ito ang mga tinatawag nating miracle berries o kahangahangang prutas na dapat natin isama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang kahangahangang prutas na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain para palakasin ang ating utak, puso at resistensya at humaba pa ang ating buhay. Hindi ito komplikado mga kaibigan, kundi mga simpleng paraan na maaari magdulot ng malaking pagbabago. Kaya't manatili kayo nakatutok hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Tara na't simulan natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga miracle fruits na kayang magbigay ng panibagong sigla sa ating buhay. Ang una sa ating listahan ay ang mga pamilyar at napakabisa nating dalandan at kalamansi. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mga ito? Nandun lang sila sa ating bakuran o kaya naman ay madaling mabili sa palengke. Pero alam nyo ba kung gaano kalaki ang naitutulong ng maliliit na prutas na ito sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad? Ang dalandan at kalamansi ay mga powerhouse ng vitamin C. Ito ang bitamina na ating pinakamamahal, lalo na kapag tag-ulan o kapag may nararamdaman tayong pananakit ng lalamunan o simula ng sipon. Ang vitamin C ay napakahalaga para sa ating immune system, ang depensa ng ating katawan laban sa mga sakit. Habang tayo tumatanda, natural lang na humihina ang ating resistensya. Kaya naman, ang regular na pag-inom ng dalandan o kalamansi juice ay malaking tulong para manatiling matibay ang ating panlaban sa mga impeksyon. Hindi lang ito basta pampasarap ng juice, ito ay isang panangalaban sa mga virus at bakterya na pwedeng umatake sa ating katawan. Bukod sa pagpapalakas ng resistensya, ang dalandan at kalamansi ay mayaman din sa antioxidants.
Ang mga antioxidants na ito ang nagsisilbing panlaban sa mga free radicals sa ating katawan. Isipin nyo, ang mga free radicals ay parang mga kalawang na unti-unting sumisira sa ating mga cells at ito ang nagpapabilis ng pagtanda at nagiging sanhi ng iba't ibang sakit, kasama na ang sakit sa puso at cancer. Ang regular na pagkonsumo ng mga prutas na ito ay parang nagbibigay tayo ng kalasag sa ating mga cells. Isa pa, nakakatulong din ang vitamin C sa produksyon ng collagen na mahalaga para sa malusog na balat at joints. Kahit na matanda na tayo, hindi ibig sabihin ay pababayaan na natin ang ating balat at mga kasukasuan. Ang malakas na joints ay nangangahulugang mas madali tayong makakagalaw, makapaglalakad at makapagagawa ng mga bagay na gusto nating gawin. Paano natin isasama ang dalandan at kalamansi sa ating araw-araw na diet? Simple lang. Maaari tayong gumawa ng sariwang dalandan juice tuwing umaga o kaya naman ay lagyan ng kalamansi ang ating mga sawsawan para sa isda o sinigang. Ang bango pa lang ng kalamansi ay nakaka-relax na. Kung minsan ay tamad tayong gumawa ng juice, sapat nang maglagay ng hiwa ng kalamansi sa isang baso na mainit na tubig at inumin ito. Napakabisa at napakadaling gawin. Ito ay isang simpleng hakbang na may malaking benepisyo para sa ating kalusugan. Ngayon dumako naman tayo sa pangalawang prutas na mayroong miracle-like na benepisyo, ang duhat o mas kilala bilang Java plum. Seasonal man ito, pero kapag tagduhat, samantalahin natin ang pagkakataon. Naalala niyo pa ba noong bata pa tayo, pag tagduhat, ang sarap ng pagkain ng duhat hanggang magpula ang mga labi at dila natin? Ang mga alaalang iyan ay hindi lang masarap balik-balikan, kundi nagtatago rin ng isang sekreto ng kalusugan. Ang duhat ay isang kamangha-manghang prutas, lalo na para sa mga nakakaranas ng issue sa blood sugar. May mga compounds ito na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels na napakahalaga para sa mga nakakatanda na may risk o mayroon ng diabetes. Bagaman hindi ito panggamot, malaki ang naitutulong nito sa pag-maintain ng normal na antas ng asukal sa dugo. Kung kayo ay may diabetes, syempre mahalaga pa rin kumonsulta sa inyong doktor. Pero ang duhat ay maaaring maging isang masarap at masustansyang dagdag sa inyong diet. Bukod sa blood sugar, ang duhat ay puno rin ng antioxidants, particular ang anthocyanins na nagbibigay sa kanya ng kulay ube. Ang mga antioxidants na ito ay hindi lang lumalaban sa free radicals, kundi nakakatulong din sa pagprotekta sa ating puso.
Ang malusog na puso ay nangangahulugang mas mahaba at mas masiglang buhay. Sa ating edad, ang sakit sa puso ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakasakit. Kaya naman, ang pagkain ng duhat ay parang nagbibigay tayo ng protective shield sa ating puso. Mayaman din ang duhat sa fiber na mahalaga para sa malusog na digestive system. Kung madalas kayong nakakaranas ng constipation o hirap sa pagdumi, ang duhat ay maaari makatulong para maging regular ang inyong pagdumi. Ang maayos na digestive system ay nangangahulugang mas nakukuha ng ating katawan ang nutrients mula sa ating kinakain at mas madali ring mailalabas ang mga dumi. Isang malaking ginhawa, di ba? Maari nating kainin ang duhat ng sariwa o kung seasonal at mayroon kayong sobra, pwede nitong gawing jam o juice, pero mas mainam kung sariwa para mas kumpleto ang benepisyo. Ang bawat pagsubo ng duhat ay hindi lang kasiyahan sa panlasa, kundi isang pamumuhunan sa ating kalusugan at kapakanan. Napakahalaga ng dalandan, kalamansi at duhat para sa ating kalusugan. Ngayon, meron pa tayong tatlong prutas na hindi dapat palampasin. Patuloy tayong manatili at tuklasin pa ang mga natatanging handog ng kalikasan. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong prutas na madalas nating nakakalimutan ng halaga pero punong-puno ng benepisyo. Ito ay ang aratiles na tinatawag ding Kerson fruit o mansanitas sa ibang lugar. Nakita niyo na ba ang punong ito? Madalas lang itong tumutubo sa tabi ng daan o sa ating bakuran at ang maliliit na pulang prutas nito ay madalas hindi natin pinapansin. Pero ang aratiles ay isang tunay na himala. Alam niyo ba ngayon sa mga pag-aaral, ang aratiles ay mayroong malakas na anti-inflammatory properties? Ito ay napakahalaga para sa mga nakakatanda na madalas nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan, rayuma o iba pang kondisyon na may kinalaman sa pamamaga. Ang pamamaga sa loob ng katawan ay ugat ng maraming malalang sakit, kaya ang paglaban dito ay susi sa isang mas masigla at walang sakit na buhay. Ang pagkain ng aratiles ay parang natural na pain reliever para sa ating katawan. Nakakatulong itong mabawasan ang sakit at discomfort na dulot ng pamamaga. Bukod sa anti-inflammatory effects nito, ang aratiles ay mayaman din sa antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating mga cells at tissues mula sa pinsala. Ito ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng ating utak at puso. Mayroon din itong compounds na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure, na isang pangkaraniwang problema sa mga nakakatanda. Ang pagpapanatili ng normal na blood pressure ay mahalaga para maiwasan ang stroke at sakit sa puso. Isa pa sa mga kahangahangang benepisyo ng aratiles ay ang kakayahan nitong makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng tulog.
Kung hirap kayong matulog o madalas kayong nagigising sa gabi, subukan ninyong kumain ng sariwang aratiles. Ang mga natural na compounds nito ay nakakatulong sa pagre-relax ng katawan at isip, na nagpapahintulot sa atin na makatulog ng mahimbing at magising ng mas refreshed. Napakahalaga ng sapat at mahimbing na tulog para sa ating mental at pisikal na kalusugan, lalo na habang tayo'y tumatanda. Paano natin kakainin ang aratiles? Maaari lang itong kainin ng sariwa o kaya naman ay gawin tsaa ang mga dahon nito. Ang tamis ng aratiles ay nakakabusog at ang benepisyo nito ay di matutumbasan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng puno ng aratiles, huwag na itong palampasin. Yan ay isang regalo mula sa kalikasan na naghihintay lang na inyong tuklasin. Susunod naman sa ating listahan ng mga miracle fruits ay ang napakakaraniwan at napakaraming benepisyo na bayabas o guava. Ang bayabas ay hindi lang masarap na prutas, kundi isa ring powerhouse ng nutrisyon. Naalala nyo ba, nung bata pa tayo kapag may sugat, dahon ng bayabas ang ipinangtatapal. Ito ay dahil ang bayabas, partikular ang dahon nito, ay mayroong antiseptic properties. Pero hindi lang doon nagtatapos ang benepisyo ng prutas mismo. Ang bayabas ay isa sa pinakamayaman sa vitamin C. Sa katunayan, mas marami pa itong vitamin C kaysa sa orange. Ibig sabihin, isa itong napakabisang pampalakas ng ating immune system. Napakahalaga nito para labanan ang mga sakit at impeksyon. Bukod sa vitamin C, ang bayabas ay mayaman din sa dietary fiber. Para sa mga nakakatanda, ang regular na pagdumi ay isang malaking hamon. Marami ang nakakaranas ng constipation na nagdudulot ni discomfort at maaring maging sanhi ng iba pang problema sa kalusugan. Ang fiber sa bayabas ay nakakatulong para maging regular ang ating pagdumi na nagpapabuti sa ating digestive health. Kapag maayos ang ating tiyan, mas magaan ang pakiramdam natin at mas nakukuha ng ating katawan ang lahat ng nutrients mula sa ating kinakain. Mahalaga rin ang bayabas para sa puso. Mayaman ito sa potassium na nakaka... Ang matamis at bahagyang maasim na lasa nito ay nakaka-refresh at nakakabusog. Sa bawat kagat ng bayabas, hindi lang tayo nag-enjoy, kundi namumuhunan din tayo sa ating kalusugan at haba ng buhay. Panghuli sa ating listahan ng mga miracle fruits ay ang siniguelas o Spanish plum na isa ring paborito lalo na tuwing tag-init. Ang siniguelas ay hindi lang masarap kainin kundi punong-puno rin ng sustansya na napakahalaga para sa ating kalusugan habang tayo'y tumatanda. Gaya ng iba pang prutas sa ating listahan, Ang siniguelas ay sagana sa vitamin C na nagpapalakas ng ating immune system. Ito ay nagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon na madalas nating makuha. Ang malakas na resistensya ay susi para manatili tayong aktibo at masigla. Bukod dito, ang siniguelas ay isang magandang source ng iron na mahalaga para maiwasan ang anemia, isang kondisyon na karaniwan sa mga nakakatanda. Ang anemia ay nagdudulot ng pagkapagod, panghihina at pagkahilo, kaya ang pagkain ng mga pagkain mayaman sa iron ay malaking tulong. Mayaman din ang siniguelas sa dietary fiber na gaya ng bayabas ay napakahalaga para sa malusog na digestive system. Kung nahirapan kayong dumumi, ang siniguelas ay maaring makatulong para maging regular ang inyong pagdumi, na magbibigay sa inyo ng ginhawa at magandang pakiramdam. Ang maayos na digestive system ay nangangahulugang mas nakukuha ng ating katawan ang lahat ng nutrients na kailangan nito para gumana ng maayos. Ang siniguelas ay mayaman din sa antioxidants na lumalaban sa mga free radicals at nagpoprotekta sa ating mga cells mula sa pinsala. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating utak at puso at nagpapabagal ng proseso ng pagtanda. Mayroon din itong compounds na nakakatulong sa bone health na mahalaga para maiwasan ang osteoporosis, isang kondisyon kung saan humihina ang ating mga buto. Ang regular na pagkain ng siniguelas ay nakakatulong para mapanatiling malakas at matibay ang ating mga buto na mahalaga para sa ating mobility at independence. Ang pagdating ng tag-init ay hudyat din ng pagdami ng siniguelas sa merkado. Samantalahin natin ang tag-ani nito at gawin itong regular na bahagi ng ating diet. Ang matamis at bahagyang maasim na lasa nito ay tiyak na magpapagana sa inyo. Nakita natin kung gaano karami ang benepisyo ng bawat isa sa mga prutas na ito. Ang dalandan, kalamansi, duhat, aratiles, bayabas at siniguelas ay tunay na regalo mula sa kalikasan na kayang magbigay ng lakas at sigla. Nakita niyo na mga kababayan, hindi kailangan maging komplikado ang pag-aalaga sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Minsan, ang solusyon ay nasa harap lang natin mula sa mga prutas na ito na punong-puno ng buhay at benepisyo. Ang bawat isa sa mga prutas na ating tinalakay, ang dalandan at kalamansi para sa immunity, ang duhat para sa blood sugar at puso, ang aratiles para sa pamamaga at tulog, ang bayabas para sa digestion at resistensya, at ang siniguelas para sa buto at enerhiya ay may natatanging papel sa pagpapahaba ng ating buhay at pagpapabuti ng ating kalusugan sa holistikong paraan.
Hindi ito mga gamot, kundi mga likas na katuwang sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Naalala niyo ba sinabi ko sa umpisa na mayroon akong ibabahagi na magugulat kayo? Ito ay hindi tungkol sa isang hiwalay na gamot o isang sikreto na matatagpuan lang sa malalayong lugar. Ang tunay na sorpresa ay ang realization na ang pinakamahalaga at pinaka-epektibong miracle ay ang kakayahan ng ating katawan na gumaling at lumakas kung bibigyan lang natin ng tamang kalinga at nutrisyon mula sa likas na yaman na abot kamay natin. Ang milagro ay nasa simpleng pagpili na alagaan ang ating sarili araw-araw sa pamamagitan ng mga pagkain ito na likas at puno ng kabutihan. Hindi natin kailangan ng mamahaling supplements o komplikadong diet. Ang simpleng pagbabalik sa kung ano ang natural at accessible ay sapat na para makita ang malaking pagbabago sa ating kalusugan. Higit pa sa pagkain ng mga prutas na ito, tandaan din nating mahalaga ang paggalaw. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo na nakakapagod o nakakasakit. Sapat na ang paglalakad-lakad sa umaga, paglilinis ng bahay, pag-aalaga ng halaman sa bakuran o kahit ang simpleng pag-unat-unat. Ang bawat galaw ay nagbibigay ng lakas at sigla sa ating katawan at isip. Nakakatulong ito para mapanatili ang ating mga kasukasuan na malakas at flexible at para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa ating buong katawan kasama na ang utak. Ang pakiramdam ng pagiging aktibo ay nagpapaganda rin ng ating kalooban at nagpapababa ng stress. Huwag din nating kalimutan ang kapangyarihan ng ating isip. Ang positibong pananaw, ang pagtawa, ang pagmamahal sa buhay at ang pagkakaroon ng layunin. Ito ang nagbibigay kulay at lakas sa ating bawat araw. Ang pagiging maligaya ay hindi lang nakakaganda ng pakiramdam, kundi nakakatulong din sa ating kalusugan. Maglaan ng oras para makipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan, magbasa ng libro, o gawin ang mga hilig na nagbibigay sa inyo ng kagalakan. Ang koneksyon sa kapwa at ang pagkakaroon ng purpose ay kasing halaga ng anumang pagkain o ehersisyo. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa paggawa ng maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago.
Ang bawat talanda na kainin nyo, bawat lakad na gagawin nyo, bawat ngiti na ibibigay nyo, lahat yan ay mahalaga para sa mas mahaba, mas masaya at mas masiglang buhay. Ang bawat simpleng desisyon na gawin natin para sa ating kalusugan ay isang pamumuhunan para sa hinaharap, hindi lang para sa ating sarili, kundi para na rin sa ating mga mahal sa buhay na umaasa at nagmamahal sa atin. Kaya naman gusto ko marinig ang inyong mga saloobin. Alin sa mga prutas na ito ang paborito nyo? Mayroon ba kayong sariling karanasan sa paggamit ng mga ito na nakatulong sa inyong kalusugan? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Gusto kong malaman ang inyong mga kwento at tips. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakatulong sa inyo, huwag kalimutang pindutin ang like button. Ang inyong suporta ay malaking tulong para mas marami pa kaming maabot at matulungan. At kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo sa aming channel para hindi niyo mapalampas ang aming mga susunod na helpful na videos na magpapaganda ng inyong buhay. Tandaan, mga kaibigan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay ang sigla at saya na nararamdaman natin. Ang bawat araw ay biyaya at karapat-dapat tayong mamuhay ng buong buo at masigla sa bawat yugto ng ating buhay. Huwag nating pabayaan ang ating kalusugan dahil ito ang ating pinakamahalagang kayamanan. Sa pamamagitan ng simpleng mga hakbang na ito, kaya nating makamit ang mas mahabang buhay na puno ng kagalakan at kalakasan. Mabuhay kayong lahat at patuloy nating buhayin ang ating pinakamagandang buhay sa bawat edad.